Hello, hello po mga kalodi. Magandang gabi po. At isang mapagpalang araw po para sa ating lahat. At welcome po ulit sa aking YouTube channel. Please like and subscribe. At ngayong araw po ay nandito po ako sa National Kidney and Transplant Institute. Bale, sinamahan ko pong magpa-check up yung mother ko. At ngayon po nag-aantay kami ng sundo. Hindi ko po alam kung bakit hanggang ngayon wala pa po. Two hours na po kami nag-aantay dito. Ayan po, yung iba nasundo na. Kami nandito pa. Two hours na, natutulog na ako. Yan po yung mother ko. Yan si mother, natulog na. Kanina pa kami nag-aantay eh.
Kay si Dex, sabi sa akin,
May May.
Kami na basta dito ay Kami na basta
Sila may sundo na oh. Kami two hours na kami nag-aantay dito. Wala pa rin yung sundo namin. Ambulance kasi ng barangay yung susundo sa amin. Dahil po hindi na po pwedeng isakay si mother sa sasakyan. Hirap na po siyang umupo at tumayo. Kaya hinihiram po namin yung ambulance ng barangay. Kaso po hindi ko po alam kung ba't hanggang ngayon wala pa po eh. Two hours na kami nag-aantay dito. Grabe. Ayan o, tiga Baliwag o, nandiyan na yung sundo niya. Nakatulog na si mother tsaka nagising. Nandito pa rin kami. Waiting ng service ng barangay. Sobrang tagal.
Yun o, paalis na sila. Galing pa yan ng Baliwag. Baka matapos ko tong vlog na to, hindi pa dumarating yung service namin. Anong petsa na? Gutom na kami.
Nandito yaman yan. Ah, sige po, pasok lang kayo dito. May dadaanan lang babalik babalik dito sa gate. Nandito lang sa main building. Nasa main gate right? Oo, Kidney Hospital, National, ano, ah, Kidney Transplant Institute. Nasa gate two po kayo ngayon. Oo, sa gate one. Dito pa, hindi, may daan naman dyan. Galing dyan, daan dyan sa may seven eleven. Daanan pa.
Malapit lang naman kami dito eh. Diyan lang kami sa Krus na Ligas. Kaya lang talagang hindi na kasi pwedeng mag,
Sa main building sa tapat ng gate.
mag-commute si Mader. Kailangan talaga niya ambulance. Dahil isinasakay na lang yung kanyang wheelchair.
Sa gate two, nasa gate two kayo ngayon.
Tapos pagdating sa bahay, bababa na lang, naka-wheelchair na, diretso na sa bahay.
Yan. Opo. Oo, yan.
Hindi na po kasi nakakalakad si Mader, oh, eighty-six years old na yan.
Papuntang gate one.
Pero fight-fight lang.
May daanan po dyan sa seven eleven, papuntang Kayo, kaya kukunan ka ng
Hmm, ang daming kuliglig dito. Ganito pala dito pag gabi na. Buti hindi umulan.
Wala na. May isang kinuha si Tita Rhea mula sa ibang ospital kaya bumalik. Opo. Pero hindi pa
Ay, bakit kung kukunin nila ay kulang pa?
Opo, isa daw.
Ay, bakit ilang, ilang bag ang kailangan?
Dalawa.
Wala pa rin. ten minutes na. ten minutes na ang vlog ko. Wala pa rin po ang aming service. Daming kulig. Ah, N K T I. Music of the Ears. Yay! Nahilo ako. Wala na magawa eh. O, Calamba, oh. Ang layo pa ng pinanggalingan, no? Kami, Krus na Ligas lang, wala pa. Sana all, nandyan na yung mga service nila. <laughs> Tagal. Ano masasabi mo, Mother? Hanggang ngayon wala pa yung sundo natin. Wala pa yung service, natulog na ata.
Shout, shout out! Kapitan Renz, wala pa po yung service namin. Kanina pa po kaming alas kwatro dito. Mabilis lang yung laboratory eh. Matagal magantay. Ha?
Ka.
Dapat iinom na siya ng gamot.
Halika, mader.
Inom.
Ano?
Inom ka. Hindi natin alam eh kung asa na yung ating service eh. Ah, nasiraan.
Ah, nag-
Kakain na tayo niyan. Wala na tayong ibabalik na sukli kay Ate Virgie.
No. Oo, nandito na nga ako eh. Sabihin mo dito nga sa mismong may guard. Alangan naman dun sa may gate, baka dun siya. Dito sa may guard kamo.
Tinitingnan niya kung upuan doon kung may
Dito ako sa main entrance. Baka iba, may iba siyang pinuntahan pa na N C T I. Main entrance. Yung alam mo yung inupuan natin dati.
Oh, tamo? fifteen minutes na. Wala pa din. Mamaya, i-close ko na tong vlog na to. Wala pa rin yung sundo namin.
Ah, hihintayin ko kayo dito. Nakaupo lang ako dito. Kanina pa nga ako sa nakatayo eh. Napagod ako sa kakatayo sa kakahintay. Kaninang six twenty eh, six minutes lang ang ano eh. Lobat lang kasi ako ngayon kaya hindi ako makapag-book. Kaya nagpa-book ako. Sige na. Baka malolobat.
Taxi, taxi na naman. Wala pa rin yung service namin. Oh, pwede na rin yung sundo nila. Kami na lang talaga. Ay nako, hanggang ngayon wala pa rin yung aming service. Ba yan? Tulog na si mader. Oh. Tulog na.
Tagal. twenty minutes na mga kalodi. So, ano ibig sabihin po nun? Paalam na po muna ulit. Abang-abang na lang po sa susunod na vlog. Uh, please like and subscribe po. Paalam. God bless. See you po sa next vlog. Bye-bye. Wala pa rin po yung service namin. Kaya abangan nyo na lang po kung makakapag-vlog pa po ako. Kasi palobat na rin po ako. Bye-bye. Salamat.